PulsoNiMarco!
Uy.
Magkakaalaman tayo kung ano ba ang say niya rito sa isyong ito. Di ba ang issue mo yung sa ano? Yung sa FAMAS? Ano bang issue mo?
Uy, musta, Chong?
Akala ko sa FAMAS.
Sorry, sorry ha. Medyo nakaidlip ako eh. Okay. Sa pharmacy, let us all move on na nga. Hindi tama, pero nakapag-sorry naman na.
Tama.
Eh, dito tayo sa matagal ng...
Oo. Narinig mo si Ma'am Risa kanina.
Ay, oo nga, narinig ko, butit nandyan si Senator at salamat ay napagbigyan kayo. Eh, matagal na kayo tumatawag, hindi ba? Eh, butit napagbigyan na kayo.
<laughs>
Bukas ulit?
Parang sasakal ka, ha?
Eh, hindi naman. Hindi naman, Chong.
O, sige, Chong, eh, ayaw nila ng divorce, eh.
Ayaw nga nila, yung mukhang...
Tsaka yung mga ibang ayaw dito, parang kilala ko itong mga to, ha.
Ay, hipokrito.
Sige, ha? Wala akong may hindi go ahead, go ahead, oh.
Ay, sorry. Ay, sorry. Ay, ito na nga. Nung nakaraang may...
Kasi yung umaayaw ditong isa, nakapagpa-annul ng marriage niya.
Ay, ito eh. Ba, pareho tayo ng punto. Mamaya, nandito yan.
Sige, okay, go, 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 go.
O, sige. Maupo ka lang dyan. Ay, gusto mo ba ng juice?
Okay.
Ipagtitimpla kita. O, RC Cola. Anong gusto mo?
Ha?
Gusto mo ng RC Cola tsaka ng tempura?
Hindi.
Pakikuha na nito.
Ang gusto ko yung ano, yung produkto sa farm.
Okay. Hindi ako galing sa farm. Pero ito nga, mga kapatid.
Balikan ko po kayo.
Ay, mga chong, noong nakaraang May 22, pumasa nga sa third and final reading ang House Bill 9349. Mas kilala yan bilang Absolute Divorce Act. 131 ang mga mambabatas ang pabor, 109 ang hindi pabor at 20 ang nag-abstain. Lumusot sa mababang kapulungan ang tanong, lumusot din kaya sa Senado? Ay, hindi naman kaila sa publiko na ang ating bagong Senate President na si Senator Chiz Escudero eh, nahiwalay sa kanyang unang asawa. Kaya umaasa ang karamihan na pabor sa diborsyo. At may chance nga itong lulusot sa Senado. Kasi nga si Senator Chiz nagkaroon ng second chance at love. Ay dapat lahat, sana all, hindi ba?
Tama.
Pero hindi tayo sure dyan.
Tama na naman.
Nag-annulment din siya.
Hindi nga tayo sure kung papabor siya kasi
Ano ang ground sa annulment niya?
ay, hindi ako chismoso, hindi ko na tinanong. Basta ang alam ko, nagpakasal siya dun sa Balesin. Di ba't mahal dun? Dalawang beses pa nga sila nagpakasal. Nagpakasal pa ulit eh.
Oo.
O ito nga.
Pero ayos sa divorce, ha?
Ito na. Kahapon may inilabas si SP Pro Tempore, Jinggoy Estrada. Initial result daw ng mga senador na pabor at hindi pabor dito nga sa kontrobersyal na divorce bill. Ang bumoto ng yes, Sa diborsyo, si Senator Robin Padilla, Senator Grace Poe, si Senator Risa Hontiveros, si Imee Marcos kasama rin at saka si Pia.
Mhm. Mhm. Mm. Mm.
Habang ang mga bumoto naman ng no, eh si Senator Jinggoy Estrada, si Francis Tolentino, Senator Joel Villanueva, si Senator Bato, at si, uy, nagulat ako, si Senator Francis Escudero ay nandoon sa no, dun sa mga listahan.
Mm.
Ito na may survey pa lamang sa kanyang mga kapwa senador, yan ang sabi ni SP Pro Tempore Jinggoy Estrada. At hindi pa ito opisyal na boto, mga kapatid. Pupwede pang magbago ang isip pa ng ilan sa kanila.
Ah, may ganon?
Pero nagulat kasi ako doon sa kay SP, Senator Chiz. Eh, ba't nasa listahan ito ng no to divorce?
Eh, bakit?
Yung nga sinasabi ko kanina, hindi naman kaila sa publiko, hindi ba? Na naiwalay nga siya doon sa kanyang unang asawa at sa kanila na yun, ba't sila naghiwalay? Ang lagay, Senator, ay ikaw pwedeng maiwalay sa una at magmahal muli, pero ang iba ay hindi. Ganun ba yun?
Ay, ganon.
Paano po yung mga babaeng biktima?
Mag-file daw ng annulment. Mm.
Aayusin ang annulment. Wala, kung walang pera, walang 400 at 500,000, papaano? Paano yung mga babaeng biktima ng domestic abuse? At saka yung mga sobra pa sa dekada ang bilang ng mga hiwalay na sa asawa.
Mm. Eh, paano yung mga lalaki na nahuli mo yung asawa mo? Na oo.
Na nang lalalaki din, yung babae, kasi may mga ganun din. Di lang namang mga lalaki ang problema minsan sa pagsasama.
Mm.
Meron din mga babaeng sakit ng ulo ng mga mister nila. So ang lagay, bawal sila magmahal muli.
Ay, oo.
Pero ikaw po pwede, Senator.
Ow!
Kayo lang may pambayad nitong napakamahal at napakamadugong proseso ng annulment ang pupwedeng magkaroon ulit ng forever.
Sorry.
Ay bigyan nyo naman ng tsansa ang mga tulad naming masang Pilipino na magkaroon ulit ng oportunidad na magmahal ulit. Eh ako nga'y pinag-iipunan ko na yung 50 mil para kung ako'y ikasal, meron akong pang-diborsyo kung di kami mag-work. Ay wow. <laughs> Sabi ng iba, pare, sabi ng iba, wala daw forever. Ay ibahin nyo dito sa Pilipinas.
Fake news.
Dahil tayo na lang kaisa-isa bukod tangi ang bansang walang diborsyo maliban sa Vatican.
Excellent.
Eh di na tayo nagtataka kung ba't walang diborsyo sa Vatican. Kasi nga Vatican yun, di ba? Hello? Kaya dito sa bansa natin, kahit na abusado ang asawa, nananakit, batugan, panay trauma ang inaabot ng mga bata dahil sa kanilang mga magulang na hindi na magkasundo, tuloy ang forever.
Hoy, hello!
Hindi totoong walang forever sa Pilipinas. Kasi wala namang choice ang iba.
Magpapakamartir, niyebera na lang kapag walang annulment o hindi afford ang annulment, di ba?
Tama. Tama.
Ayon nga sa pangunahing may akda nitong Absolute Divorce Bill, si Repa Edsel Lagman.
Sino to?
Sabi niya, ay ako'y mag-i-English ha, pasintabi sa iyo pare. Sabi ni Representative Edsel, we do not vote against a measure because of fear. We should legislate based on courage and empirical issues. Ay correct, malaking check ng red na ballpen ka dyan.
May ganon?
Dapat talaga na ang pangunahing batayan sa pagsusulong ng isang batas ay ang kilalanin ng mga problema ng lipunan at maglatag kayo ng solusyon para dyan. Kung talagang matindi na ang lamat ng pagsasama ng mag-asawa, ang term nga ng mga Gen Z, ng mga bata, ay toxic relationship. Narinig mo na ba yon, pare? Toxic relationship.
Maraming marami talagang mga hindi
Opo.
Hindi na kaya, di ba?
na ho talaga uobra.
Hindi na uubra. Ayun nga, ang tawag daw doon ng mga Gen Z ay toxic relationship.
Eh baka daw magkaroon kasi ng drive-thru marriage.
Opo.
Walang ganyan naman. Hindi naman mangyayari yan.
Kumbaga kasi dahil daw pag may divorce na, o sige, pakasal tayo kasi meron naman divorce.
Hindi naman siguro. Hindi ako naniniwala na dadami ang magpapadalos-dalos dahil sa diborsyo.
Yun ang kasi may divorce na eh.
Hindi po totoo yan. Pero 'di ba,
Diyan ako takot.
Kasi may divorce na, di ba?
Ayaw ko mangyari sa'yo yan.
Halika.
walang ganoon.
Pakasal tayo kagad kasi may divorce na eh.
Hindi naman ako naniniwalang yan ang mangyayari.
Tama na!
Pero pare, 'di ba, if it's toxic, eh let go. At tungkulin ng Estado na bigyan ng exit door ang mga mag-asawang hindi na magkasundo. Tayo na nga lang, nag-iisa tayong Pilipinas na walang diborsyo. Di lang para sa kanila, mas lalo para sa mga kawawang bata na punong-puno na nga ng trauma sa pagsasama ng kanilang mga magulang na hindi naman na nagmamahalan, hindi na okay, nagbabalibaga na lamang.
Huwag mong kakaligtaan din, Marco, na ang problemang nililikha noong mga hindi ho makapag-legally, makapaghiwalay at makapag-asawa ulit, makapagkaroon ng second chance ay nagkakanya-kanya ho ng pamilya na nagkakaroon po naman ng mga anak. Oo. Ang tawag sa anak nga ay bastardo.
Illegitimate child ang tawag.
Illegitimate child ang tawag.
Yan na nga.
Anak sa labas ang tawag.
Eh, ang problema eh. Ang problema, yung iba lang na may pera ang talagang pupwedeng magmahal uli.
Oo.
Sabi pa, di bale, sabi naman ni Senator Risa din kanina. Sabi ni Senator Chiz nung huli, boboto daw siya batay sa kanyang konsensya. Ay,
Sandali lang. Boboto ba batay sa kanyang konsensya o powers that be?
Hindi. Ang sinabi ay konsensya. Ay kung ganoon, salamat from...
Eh, paano kung may instruction? If you do not follow the instruction.
Ayun na nga. Eh ang sabi, independent sila. Hindi ba? Narinig mo, sila independent body. Yun ang sabi, hindi ba?
Okay.
O siya naman daw po'y boboto. Batay sa kanyang konsensya. Ay salamat from the heart kung ganoon. Senator, ano, kung totoo man yan, pairalin sana ng lahat ng mga senador ang inyong konsensya at hindi ang personal na interes. Huwag pairalin ang takot sa mga mawawalang boto sa mga taong hindi pabor sa diborsyo. Eh alam naman natin.
Talagang umaasa ka pa mapapasa diborsyo, eh yung National Land Use Act nga di may pasa-pasa eh.
Ako yung umaasa. Kasi ang Senate President nga kasi, nagpa-annul ng kanyang kasal. So naiintindihan niya na may mga pagsasamang hindi na talaga nagwe-work. Ano?
Oo.
So sana ang SP makalusot.
Sige.
Sana naman. Sana all. Okay, peace out.
Okay.
Ted Failon at DJ Chacha. Ngayon, nasa Radyo 5, 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.